Akyat na naman tayo guys. Ganyan lang guys. Sa tanghali na. Akyat tayo sa taas. Yan. Medyo kukuli-kulimlim na naman guys. Yan. Yan, mga saging. Ayan. Tundal. Sabi nga nila sa saging na yung mga maliliit. Yan. Yan, mahangin na. Mahangin guys. Mainit. Mainit. Ayan. Balik kataas na naman. Makulimlim ang panahon. Ayan. Talagang panahon na ng tag-ulan. Ito ang aming tatamnan ng sili. Ayan guys. Hindi pa naman natabas pa lang guys. Kapag naipon na ito mga guys, hindi nga pwedeng masunog to doon sa baba. Doon ilalagay guys. Doon paikot doon. Yan. Tapos kapag naipon na yan guys, pwede nang mag-spray guys ng pandamo. Ayan. Kapag na-sprayhan po yan ng pandamo, ayan, aarayin na po para tamnan guys. Mataas po yan guys, oh. Doon sa baba. Kapag dumiretso ka doon sa bambangin. Yan. Kaya pag akyat dito, ingat-ingat para hindi diretso sa bangin. You know, bubulusok ka kasi doon sa may bangin guys. May malalaking bato dyan. Yan. Yan. Pahirapan sa pag-akyat. At madulas ang daan, maputik. Putik. Madulas yan guys, basa. Ayan. Ayan, yan.
Ang bilis lang tumubo yung bayog kapag nagtanim ka pala guys, oh. Tinusok lang yan. Yan. Umuusbong na ng kanyang saringit. Oh. Yan. Pawis, pawis. Oh, kawayan. Kawayan guys. Ilang taon yan nung tinanim ko yan is maliit lang guys yan. Pero ilang taon akong hindi umakyat dito, ganyan na kausbong. Makulimlim na. Nagbabantang ulan guys. Oh. Sila ng mangga. Pawis. Yeah. Malapit na ako sa kubo sa taas. Daanan ko muna itong isang manggang pinitas ko. Laglagan guys, oh. Sayang. Mga bunga. Nabubulok. Oh. Nabubulok ang mga bunga. Oh. Sayang. Okay guys, hanggang dito lang. Hanggang dito na lang guys. Malapit na rin ako sa kubo.